Stage four cancer sa baga, lung cancer, pinagaling ng Panginoon Hesukristo. Panoorin.
Then sings my soul, my Savior God, to thee. Hallelujah. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Hallelujah. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul. At sarili kong tagapagligtas, Hari ng aking buhay, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Gawin mo Narito po ako, buong puso, nagpapakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang Diyos at sarili kong tagapagligtas, Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Gawin mo.
Kaya ako, naglakat, nagsalta, kaya ako, bukas, kaya, kaya po, kaya ako, po, ako ko, kasama. Kaya kayo, Ako'y pumupuri sa Panginoon. Kaya sana ay sa Panginoon. Salamat. At ngayon, nagpapasalamat din ako sa lahat ng tao narito. Kasi one, two, three, sa Panginoon. Ngayon, hindi ako muna sa inyo. Pero nakatakbo ako. Doon! Ito, mismo ako. Doon ko. Kaya, nagulat din ako sa aking sarili. Kaya akala ko, hindi na ako makakatayo. Lagi kayo wala gabay. Kaya, maraming maraming salamat sa araw na ito. Nandito po ang tulong ng milagro sa Panginoon. Salamat po.
Praise Lord.